Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo paano magkaroon ng kita o earnings sa bonuses. So meron pong nagtatanong sa akin kung paano daw magkaroon ng kita sa bonuses. Na-invite na daw siya sa bonuses pero hindi daw niya sinet up yung bonuses nga binigay sa kanya ni Meta. So kailangan po natin i-set up yan kasi kapag hindi po natin yan i-set up, ang monetization tools nga binigay sa atin ni Meta ay mawawala po yan after 6 months. So kailangan po ay i-set up po natin yan kahit anong monetization tools nga binigay sa atin ni Meta ay kailangan po natin i-set up. So balik po tayo sa ating topic kung paano magkaroon ng kita dito sa bonuses ay kailangan mag-upload po tayo ng long form video, original video, engaging, kasi dyan po tayo kikita sa mga reactions, comments, shares, at views. So, kailangan ang mga video nga in-upload natin ay engaging. At mag-upload din po tayo ng mga picture post at text post. Kasi kapag maraming nag-comment, nag-like at nag-share, magkakaroon po tayo ng kita sa bonuses. Kahit hindi pa tayo monetize sa in-stream ads, basta meron po tayong bonuses, na invite po tayo sa bonuses, ay magkakaroon po tayo ng kita. So, yan lang po i-share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching and bye-bye.